May-ari o hindi. Ang pagbabayad pati ng taxes, ang hindi alam ng ating mga kababayan, eh, first come, first serve pala. Kung sino ang nauna doon na may pera na mapambayad, eh, siya yung, ano, may issuehan ng tax declaration. Ganun ba yun? Akala ko ba yung matagal na nakatira dyan na magsasaka na nagsasaka ng kanyang lupa? Bakit hindi yun ang nagbayad? Akala ko ba yung mga squatter na matagalan dyan naka-squat, eh, bakit hindi sila nagbayad ng tax declaration? Para sila ang maging owner. Kasi owner nakalagay doon sa itaas ng tax declaration na forms eh. Halimbawa, meron kayong 100 na ano dyan, squatter, 100 pamilya. Mag-ambagan kayo. Magkano ambag ninyo? 1,000? 5,000? 10,000? Pinakamataas na siguro 10,000. O magkano na yun? Times 100. Ibayad mo ngayon doon sa ano? Sa taxes. Magkano lang ang taxes? Magkano ang zonal value? Magkano ang market value? Ipa-ano mo, ipa-compute mo dyan sa ano? Sa assessor o kaya dyan sa BIR. O. Ngayon, anong requirements? O, meron sa mga requirements doon kung paano nila tatanggapin yung iyong bayad, kung paano mo maipoproseso yung iyong pagbayad ng taxes. O pero, wala pa akong narinig na yung mga squatter na gusto magbayad ng taxes, itinanggap ng assessor o tinanggap ng BIR. Wala eh. Pero, karamihan sa mga nagbabayad ng taxes ay yung may pera, yung mayaman, lalong-lalo na yung oligarko. <laughs> Ano kaya ang ginawa ng oligarko? Pag sinabi ko sa ating oligarko, merong corruption dyan na ano eh, na sistema. May corruption dyan na galawan. Ha? Kumpare, kumare, ganyan yan eh. Diba? Oh. So, mapoproseso sa kanya yung tax declaration. Kahit pa hindi siya yung nakatira doon. Kahit pa hindi siya yung magsasaka doon. Kahit pa wala naman siyang legal documents. O wala naman siyang titulo kaya siya nagbayad ng taxes. Eh dito pa nga lang sa social media, dito lang sa YouTube, eh, mapapanood mo yung mga vlogger dyan eh. At saka kaya ibang abogado eh, nagsasabi na bayaran mo lang ang taxes at mapuproseso sa iyo yung titulo. Wala pang titulo yun ha, mapuproseso sa iyo yung titulo. So, anong gagawin? Ano ang protection na meron tayo?
Marami na tayong nabanggit. Marami na tayong pinag-usapan tungkol lang yan dito sa Data Privacy Act. Pero konti pa lang yung napag-uusapan natin sa Freedom of Information and Transparency Act. Na ito palang batas na to ay pwedeng gamitin ng Registry of Deeds para hindi nila sabihin na, oh, kuha ka muna doon ng authorization kasi madidemanda kami, mayroon Data Privacy Act eh. Paano kayong madidemanda na nag-violate kayo ng Data Privacy Act na samantalang may batas na Freedom of Information and Transparency Act? Para na sa gano'n, maipakita ng gobyerno ang level of transparency ng good governance. Yan yun eh. Good governance ba na ang sinusunod nyo lang dyan sa opisina ninyo ang Data Privacy Act? Good governance na ba yon? Is there any level of good governance? Level of transparency ba? Meron ba yan sa Data Privacy Act? Unang-una, wala nang level of transparency eh. Dahil hiningian mo lang ng ano eh, ng authorization doon sa may-ari eh. Eh kung hindi siya bigyan dahil kalaban niya. Oh, di ba bias? Lalabas na bias ang batas na yan. Lalabas na yan, eh walang pakinabang pala doon sa mamamayang Pilipino na nangangailangan ng ano, ng record dyan sa inyong opisina. Tama ba o mali? I-comment nyo lang, mga kapatid. Iyo ba? Ay, nako. Ba yan? Takot daw sila. Nabigyan ka ng record kasi baka mademanda sila. Kasi violation na ng Data Privacy Act yan. Ulol. Alal. Meron na siguro kayong gustong proteksyonan. Sinong gusto niyo proteksyonan? Ha? Gusto niyo bang proteksyonan si Oligarko? Ha? Takot kayo kay Oligarko? Alam ko, kinatatakutan niya si Oligarko eh. Kasi ito yung may kakayahan na ipa-riding in tandem kayo eh. So, sinabi sa inyo, oy, sundin mo yung Data Privacy Act ha. O bakit? Sundin mo yun kasi delikado yung property ko eh. Kasi baka malaman ng mga mamamayan na ano eh, na dinoktor ko lang yung ano, yung title na ipinarecord ko rito. Oh, huwag mo sabihin ang lahat ng ano mo dyan, dokumento mo dyan, eh, legit. At sinasabi, kasi ang sinasabi nila, ang mga dokumento doon nandiyan dyan, eh, Torrens title.
Bukang bibig nila yan, lalong-lalo na yan yung pinaalam nila doon sa korte. Kaya naman ang korte, medyo may pagkaano rin. Ha? May pagka-obob din. Hindi specific na korte ha, pero merong korte na may pagka-obob na basta na lang naniwala at sinabi na legit ang title na to. Kasi ito ay Torrens title. Nasamantala, ang korte, eh walang kaalam-alam tungkol sa ano, tungkol sa Torrens system. Wala siyang kaalam-alam sa history ng pinagmulan ng unang-unang inisyong titulo. Hindi man yan itinuro sa kanya eh. Mag-aral siya ng abogasya eh. Kaya nga, kay mga abogado, dapat meron kayong refund sa eskwelahan na ano, pinag-aralan ninyo. Dapat yung kalahati ng inyong tuition, i-refund ninyo kasi hindi tinuro sa inyo ang history ng patitulo ng Pilipinas. Hindi tinuro sa inyo yan eh. Kasi nga, kung ituturo sa inyo yan, malalaman ninyo na yung lupa pala ng eskwelahan ninyo na pinag-aralan ninyo, eh fraudulent title pala. Malalaman nyo yun eh. <laughs> Fraudulent title pala. Malalaman ninyo na peke pala yung titulo ng eskwelahan pinag-aaralan ninyo. Bakit pa ituturo sa inyo yan ng eskwelahan ninyo? Magiging marunong lang kayo, magiging matalino lang kayo sa batas. Kaya naman ginawa nila kayong bobo. Dahil bobo na kayo ngayon sa history ng ating palupa sa Pilipinas, sa history ng unang patitulo sa Pilipinas, dahil bobo kayo, eh, dapat i-refund ninyo ang kalahati ng tuition ninyo sa pagiging abogado ninyo doon sa eskwelahan na inyong pinag-aralan kasi hindi naman tinuro sa inyo yan. <laughs> Basta tinuro lang sa inyo, may Torrens system. Lahat ng title, Torrens system. Tapos. Ganun lang. Without knowing any history, without knowing any probative value, without knowing kung ano talaga yung truth. Tapos sasabihin ninyo, wala naman jurisprudence na nagsasabi na ang Torrens system eh ano eh fake title. Wala ba? Wala ba? O yung decision ng korte eh hindi mo lang nabasa dahil korte ka. Dahil korte ka, umabuso ka sa iyong posisyon at kahit may desisyon na ang ibang korte, ang ibang judge na nagsasabi na ito yung legit na title, invalid yung mga title na yan, pero yung invalid na title, yung pa ang kinampihan mo.
Dahil bobo ka sa history ng palupa eh. Bobo ka sa history ng Torrens system eh. Kinampihan mo yung fake title eh. Biro mo naman, ang edad na idinadahilan nila mula sa barangay hanggang sa korte, ang sasabihin doon sa nakatira sa property at doon sa claimant, sasabihin sa kanila, buti pa itong claimant, sinasabi nung nakatira dyan sa property niya ay may fake title. Kayo namang mga nakatira dyan, mga squatter, wala naman kayo kahit fake title, wala kayo. Buti pa sila may fake title, kayo kahit fake title, wala kayo. Kaya hindi kayo may-ari dyan, siya may-ari dyan. Biro mo yun? Sasabihin niya ng isang abogado, sasabihin niya ng isang judge, sa pagkakaroon niya ng knowledge na gano'n, eh, peke yung title na yan, bakit ipinasa mo pa yan? Bakit kinampihan mo yan? Eh kasi Torrens title yun eh. Ulol. Sa sinumpaan mo, bilang abogado, ang kakampihan mo lang yung katotohanan. Peke nga eh, kinampihan mo pa. At ikaw pa nagsabi. Sila may peking titulo, kayo wala kayong peking titulo, wala kayo ni anuman. Kaya hindi kayo may-ari, siya may-ari. May-ari ng fake title, nanalo sa korte. May-ari ng fake title, kinampihan ni Kapitan. Ano nangyayari sa judicial system natin? Ano na nangyayari sa opisyal natin? Sino ba ang talagang pinaglilingkuran nila? Pinaglilingkuran ba nila yung katotohanan o pinaglilingkuran nila yung kasinungalingan? Pinaglilingkuran ba nila ang publiko dahil sila ay public servant? O ang pinoproteksyonan nila o ang pinaglilingkuran nila ay ang mga private person na mapera? Katulad ng mga oligarko, katulad ng mga land grabber, katulad ng mga fake claimants dahil sa kanilang mga fake titles. O, di ba? Ay, nako. Yan po, salamat po sa masipag niyong pag-comment sa ating comment section. Ano na mga kapatid?
So sana maging ano tayo, maging kabahagi tayo ng kaalaman tungkol sa mga batas na ito. Ha? Yan pa lang, sistema pa lang yung pinag-uusapan natin. Hindi pa talaga yung actual na nilalaman ng batas na ito eh. Ayan, ipapaubayan na natin yan sa mga abogado para i-explain nila yan. Pero ang pinapaliwanag natin ay yung mga nararanasan natin sa implementasyon ng mga batas na ito mula sa opisina ng ating gobyerno. Punta ka doon sa RD para kumuha ka ng kopya ng certified copy ng TCT nung claimant at na nagpapaalis sa iyo para malaman mo kung legit o hindi. Sasabihan ka, hindi ho pwede. Madidemanda kami, may Data Privacy Act, hingi ho muna kayo ng authorization. Asaan ang justice doon? Asaan ang fairness doon? Asaan ang level of good governance sa pagtupad nyo ng batas na Data Privacy Act base dito sa mga public documents? Ayaw bigyan ng transfer certificate of title, ayaw bigyan ng tax declaration kasi walang authorization galing sa may-ari. Asan na ang pagsunod ninyo sa Freedom of Information and Transparency Act? Asan na? Takot kayong mademanda sa Data Privacy Act pero hindi kayo takot mademanda sa violation ninyo sa Freedom of Information and Transparency Act? Sige mga kalupa, didemanda natin yan kung ayaw kayong bigyan. Didemanda natin yan na violation niya ng Freedom of Information and Transparency Act. Dahil ayaw kayo bigyan ng dokumento na nasa kanilang pangangalaga. Public documents yan, hindi yan private documents o hindi yan kabilang sa Data Privacy Act. Hindi sensitibong data ang nakalagay dyan. Ang nakalagay dyan sa Transfer Certificate of Title, sa titulo ng lupa na sinasabi ninyong titulo, ay pronouncement mo sa buong mundo, hindi lamang sa Pilipinas, sa buong mundo, na ikaw yung may-ari. Therefore, dahil you announce from such documents, you announce that you are the owner, therefore, your ownership can be challenged in court if kung nalaman namin na yung pinagawang title is fraudulent. Tao lamang ang mga nasa opisina ng gobyerno na hindi papatol sa korupsyon.
Tao lamang sila. Hindi natin nila lahat na pumatol sa korupsyon. Pero meron iilan na pumapatol sa korupsyon. Kaya naman nagkakaroon na ng dayaan sa proseso ng patitulo. Ngayon, dahil mayaman yun na proseso ng ano eh, ng peking titulo eh, nakaproseso sa kanya pero fake na title eh. Kasi dinaan lang sa pera niya eh, kasi mapera siya eh. Oligarko kasi siya eh. So sabi niya, oh, wag mong ipapakita kanino man yung ano ko ha, yung title ko, wag mo ibibigay ha, kasi nga, malalaman nila na peke yan. Gamitin mo yung batas na Data Privacy Act para may protection ako. O ito ang sweldo mo. Ito ang lagay mo. Corruption. Gumawa ka ba ng batas para magkaroon ng korupsyon? Ikaw na mambabatas? Tanong ko nga lang sa inyo, tanong sa inyo yan ni Liores Vlog. Gumawa ka ba ng batas para sikilin ang isang batas o para babuyin ang isang batas? Gumawa ka ba ng Data Privacy Act para tapak-tapakan ang batas na Freedom of Information and Transparency Act? Ganun ba yon? Ano bang unang ginawa dyan? Yung Data Privacy Act o yung Freedom of Information? Ayan po assignment ninyo, mga kakalupa. Alamin niyo po yan. Hindi po lahat masasabi ko sa inyo. Kailangan niyo rin pong mag-research. Kailangan niyo rin pong pakinggan yung mga abogadong nagsasalita dito sa platform ng YouTube. Pakinggan niyo po sila. O ako lang nagsasabi niya na, hindi ko sinasabi na ako lang pakinggan ninyo. Pakinggan niyo rin po sila. Ha? Pakinggan niyo rin yung ibang ang vlogger na ahente ng lupa na mali ang itinuturo. Pakinggan niyo rin po yun. At ikumpara ninyo kung ano yung tama. Base sa inyong nararanasan sa proseso, ha? Sa proseso ng batas na Data Privacy Act at Freedom of Information and Transparency Act. Ano na ang gagawin ninyo? I-research ninyo. Meron po mga vlogger dyan na tumatalakay sa Freedom of Information and Transparency Act. I-research nyo lang yan dyan sa Google, sa YouTube. So ano na po, mga kapatid? Ano nang gagawin natin? Ha? Gusto nyo pa ba na pag-usapan pa natin ito? O baliwalain na lang natin? Maging ignorante na lamang tayo. May kasabihan nga na ignorance sa batas, excuses no one. Yan na po yun eh. Okay po. So, Siguro hanggang dito na lamang po muna ang ating live streaming. At ito pong ginawa nating live streaming, eh, testing lang natin dito sa OBS. Kung maganda ho ba ang resulta nito o ano, o may problema. Baka salita tayo ng salita rito, wala namang ano, wala namang sound. At hindi niyo naman pala naririnig. Okay po mga kapatid. Paalam na po sa inyo. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, subscribe, at mag-share. At i-click niyo po ang notification bell. Ayan po, nasa ibaba. Okay po. Para po nang sa ganon, dumami po tayong nakakaalam sa channel na ito para po mapag-usapan po natin ang mga kaganapan sa pagpapatupad ng batas ukol sa pag-aari ng lupa. Okay mga kalupa, sa muli, magkita-kita po tayo mga kapatid. Mga kalupa, sa muli po magkita-kita po tayo. Salamat po sa inyong pakikinig at panonood.